I am ready. GMA Weather, serbisyong totoo ng GMA News.
Mga kapuso, lumakas at pareho ng naging bagyo yung dalawang low pressure area dyan sa may Pacific Ocean. Base po yan sa datos ng US Joint Typhoon Warning Center at ng Japan Meteorological Agency. At sa track ng The Weather Company, ang bagyong nasa may silangang bahagi ang inaasahang papasok sa Philippine Area of Responsibility araw ng Huwebes at posible pang lumakas yan at maging isang typhoon. Makikita naman sa wind forecast map na maaari nitong tumbukin ang extreme northern Luzon sa susunod na linggo at hahatakin yan ang hanging habagat na unang mararamdaman dyan sa may Visayas at Mindanao. Ang isa pang tropical depression, inaasahang kikilos naman papalayo sa PAR. Para naman sa ating weekend outlook, asahan ng thunderstorm sa buong Luzon. Bukas po ng hapon yan hanggang katamtaman ng lakas ng ulan sa northern at central Luzon. Sa linggo, buong Luzon na ang uulanin maliban dyan sa Bicol Region. Sa Metro Manila, may tsansa ng ulan sa hapon at gabi sa weekend. At dahil sa Intertropical Convergence Zone na umiiral dyan sa Visayas, posible ang ulan sa may central at eastern sections bukas ng umaga at sa hapon, buong Visayas na ang uulanin. Sa linggo, maghapon naman ang pag-ulan maliban dyan sa Boracay. Habang sa Mindanao, magiging maulan mula umaga hanggang gabi. Bukas po yan hanggang katamtaman ng lakas ng buhos ng ulan dyan sa may eastern section. At sa linggo, uulanin ang northern section, lalo na po pagdating sa hapon. Yan ang latest mula sa GMA Weather. Ako po si Nathaniel Cruz. Magplano para sigurado. I am ready. Serbisyong totoo ng GMA News.